Eto pa mga sangkay, marami po ngayon ang malulula sa balitang ito, no? Talagang malaking pasabog ito ngayon sa Pilipinas na dapat pong mapanood ng sambayanang Pilipino. Tingnan po natin. Okay, eto. Good news. Dami nating good news ngayon, no, mga sangkay, ngayong araw. At ito, magandang balita po ito ngayon tungkol po dito sa nangyayari sa Pilipinas. No, mayroon pong isang bansa na bago pong beshi ng Pilipinas. Ano yan mga sangkay at anong mayroon? Malalaman po ninyo ngayon. Anyway, bago tayo mag-umpisa, sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, tayo po ay 1.54 million subscribers na. Kaya naman kung ikaw hindi pa po nakakapag-subscribe, makikita nyo po yung subscribe button sa baba. Pindutin nyo lamang po yan. Then click the bell and click all. Sa mga nanonood po sa Facebook, follow nyo po yung ating Facebook page. Shoutout nga pala sa lahat ng mga solid sangkay na nanonood ngayon. Mabuhay po kayong lahat. Comment down below #SolidSangkay kasama po ang inyong mga lugar. Alright guys, eto na nga po. Ayon po kasi sa balita, UK, palalakihin ang bilateral trade sa Pilipinas ng higit 200 billion. Ba't ganun mga sangkay? Bakit nagdadagsaan yung mga dayuhang negosyante sa ating bansa? Nakakalula na po itong nangyayari, di ba? Pambihira ito. Panoorin po natin mga sangkay.
Tila may bagong beshi na ang bansa pagdating sa trade partnership. Lolobo kasi sa hundreds of billions of pesos
Grabe, hundreds of billions of pesos
ang halaga ng kalakal
Ang halaga ng kalakal, mga sangkay.
sa pagitan ng Pinas at United Kingdom.
Yun.
Narito ang agenda report ni Sujin Kim.
Ito yung sinutukoy ko mga sangkay na ang Pilipinas ngayon ay yumayaman. Lumalago. Pambihira nangyayari. Totoo po yung nangyayari ngayon sa ating bansa.
Nangako ang United Kingdom na paiigtingin ang kalakalan at pamumuhunan nito sa Pilipinas matapos ang pagbisita sa Manila ni UK Trade Envoy George Freeman. Target ng UK na higit pang palakihin ang bilateral trade na nasa 3 billion pounds o mahigit 200 billion pesos.
Grabe, no? Ewan ko ba anong magic tong ginagawa ni BBM ngayon? Mr. President, may I ask you, no? Ano bang klaseng karisma? Anong klaseng mahika ang ginagamit mo sa mga dayuhang negosyante? Bakit Nagsisipasukan sila ngayon sa Pilipinas para magnegosyo. UK, oh, 200 billion. Ha? Pambihira. Ngayon lamang po yan nangyayari, mga sangkay. Hindi naman po natin yan nakita sa ibang mga pangulo na ganito kadami yung mga negosyante na pumapasok sa isang bansa. Kaya nga, yumayaman po talaga ang Pilipinas. Bagamat hindi pa po natin fully nararamdaman ngayon, mga sangkay, yung pagbabago talaga na matindi. Pero ayon pa nga po kay PBBM, mas mararamdaman daw po natin yan after po ng panunungkulan niya sa 2028. Kasi doon na po, mga sangkay, mabibuild up ang Pilipinas eh. Swerte ng susunod na Pangulo.
I would like to increase it substantially over the next 3 or 4 years.
Iginiit ni Freeman na seryoso ang UK sa paggamit ng Free Trade Agreement para makinabang ang parehong bansa. Kung saan 99% ng export ng Pilipinas sa UK ay tariff-free.
Ayan na. Yun. Totoo ba? Tariff-free na yung ano, export ng Pilipinas sa UK? Baka mali lang po tayo ng pandinig. Pakinggan po ulit natin, mga sangkay.
Because Filipinos benefit from that. Philippine companies.
Ito to.
Seryoso ang UK sa paggamit ng Free Trade Agreement para makinabang ang parehong bansa, kung saan 99% ng export ng Pilipinas
99% ng export ng Pilipinas ay Yun.
sa UK ay tariff-free.
Grabe naman yan. <laughs>
I would gently make the point that not all countries are so committed at the moment to tariff-free trade.
Wala pong bansa, totoo lang. Wala pong bansang ganun. UK lamang po ang gagawa niyan sa Pilipinas. Bakit? Bakit? Ano mayroon, mga sangkay?
We are, and it's something we really deeply share because Filipinos benefit from that. Philippine companies who are exporting to the UK are employing Philippine workers. The revenues from those companies go to generate tax, which go into public services. So it's a win-win.
Win-win situation lamang po. So parehas po makikinabang. Kaya po, biruin nyo, malaking bagay yan. Tariff-free. Wala na pong babayaran sa taripa, mga sangkay. Oh. Nasa 99% eh. Ano meron? Bakit ganun? Sila lamang po ang nakagawa niyan, mga sangkay. UK lamang, United Kingdom.
Bukod pa rito, inilahad ng UK ang 5 billion pound export finance allocation para suportahan ang mga proyekto ng trade and investments, defense and security sa bansa.
Galing.
Ayon sa UK delegation, ilan sa mga pagkain katulad ng niyog ang may malaking market doon.
Coconuts, coconut products, mangoes, dried fruits in particular.
You know, bananas is a potential one, but really fruits and vegetables is a particularly dried products is a really key growth area.
Maaari pang palawakin ang export market ng bansa pagdating sa pananamit na gawang Pinoy.
Kaya ako, naniniwala, mga sangkay, na kung magtutuloy-tuloy itong administrasyon at wala pong magiging sagabal, kung sana, no, pwede pang tumakbo ulit, mag-extend ng kanyang term, mga sangkay, mapapaganda pa po lalo ang ating bansa. Kasi paano kung lutang ang magiging presidente na susunod? 'Di ba? Paano kung aanga-anga at hindi po magugustuhan ng mga dayuhang negosyante? So mag-aalisan na naman yan po sa Pilipinas. So, imbis na pag ganun tayo, baka by 2028, mag-umpisang gumanon na naman po tayo.
Another thing is in the UK we're very fashion conscious, and UK consumers are more and more keen to buy, you know, artisanal products. They don't want fast fashion. They don't want mass-produced stuff. And this is somewhere where Filipinos are incredibly talented. You know, the most beautiful products are produced here, leather goods and other things in that area.
Wow. Grabe naman yon.
So,
Samantala, sa gitna ng banta ng gulo sa Middle East at pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa mundo, binigyang diin ni Freeman ang kahalagahan ng pag-i-invest sa renewable energy.
Correct.
Conflict costs everybody because it's putting the cost of oil up, it's putting the cost of
Ito po yung mga ano ngayon, mga sangkay, mga big ticket project ni PBBM. Yung mga pinapatayo, ang pagkakaalam ko nasa ano eh, nasa almost 200 na mga power plants ang sabay-sabay na pinapatayo sa Pilipinas. So, before yung end ng term ni PBBM, mararamdaman po natin yung pagbaba ng presyo ng mga binabayaran po nating kuryente. Ayos ba yun, mga sangkay? Wala pong may nakakaalam niyan. Almost 200 na power plants at more on renewable energy po yan, mga sangkay. Especially geothermal, 'di ba? Windmill, solar, and many more, mga sangkay, na mga power plants. Isipin niyo yan. Si BBM lamang po ang nakagawa. <laughs> Wala na, eh. Kahit nga po si La PRRD, may mga napatayo bang power plants, mga sangkay, wala. Pero sa panahon po ni PBBM, napakaraming mga planta ngayon ang pinapatayo sa buong Pilipinas na magsusupply ng kuryente sa buong bansa.
Therefore, the cost of every product that uses oil up. If the Philippines has more renewables, by investing in and attracting investment into these industries, you create new jobs.
Correct.
And clean jobs.
Sinabi ni Freeman na ang pagbuo ng strategic partnership sa cybersecurity, digital identity, health innovation at renewable energy ay susi hindi lamang sa paglaki ng kalakalan, kundi sa paglikha ng trabaho at pagpapalago ng ekonomiya ng bansa. Para sa Agenda, Sujin Kim.
Kita niyo yan, mga sangkay. Alam niyo ba? Ito lang. Bigyan ko lang kayo ng idea.
Ang pinapatayo ngayon, mga sangkay, na solar farm sa Pilipinas na pinakamalaki sa buong mundo, na naroon po sa Nueva Ecija. Ano yun, mga sangkay? Magiging world's largest solar farm sa buong mundo. Isipin niyo yan, mga sangkay. Ganyan ang ginagawa ngayon ni PBBM. More, inihikayat niya yung mga dayuhang negosyante na mag-invest sa Pilipinas. So nakakatuwa lang, mga sangkay. Kita nyo, UK, palalakihin pa po yung bilateral trade sa mahigit 200 billion pesos. So bakit sila ganun, mga sangkay? Oh. May tiwala mga mamamayang bansa sa mga policy at pamamalakad ng government natin ngayon. Yun ba ibig sabihin nito? Exactly. Ganun yun. May tiwala, mga sangkay. Iiyak mga DDS at nagagalit sa mga ganyang balita. Eh, bahala sila. <laughs> UK has one of the longest rail networks in the world. I hope they can invest in our infrastructure development. OMG, himala. Nagparamdam ang UK, iba talaga ang tatak Marcos dahil hindi dahil din sa natural oil. Yan, mabuti kasi dati concentrated si Mang Kanor sa China. Exactly. Ngayon kasi, hindi lang tayo sa China nakatutok. Guys, kung noon, China, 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 para tayong magkakautang na loob sa China. Si BBM hindi. May US, may India, may Japan, may Korea, may napakarami collaboration, mga sangkay, ng mga bansa. Ngayon, UK. Di ba? Mga bansa ngayon, nakikipag-joint force ating bayan kaya sa pamamagitan po ng sa pangunguna po ni PBBM para po magnegosyo ng magnegosyo. And this is why I am supporting the Marcos administration. Naniniwala ako, mga sangkay. At nakikita naman po natin ang paglago ng ekonomiya, mga sangkay. Ay, nakakatuwa, mga sangkay. That is very good and best governance. Nag-aral sa UK si PBBM. Correct. Kaya madali lang siya makihalubilo sa mga Briton. Okay yan. Mababa ang taripa. Coconut, mangoes, shrimp, seafoods, gusto nila yan sa UK. Mga damit na hindi mass produced na may katwining ka pag iikot mo sa mall. Madami yan dito sa Pilipinas. Magagaling mga fashion designers natin. Oh, at yung mga oils, lotions, nuts, okay. That should have been the case a long time ago. Mabuhay UK. Dapat noon pa ginawa ng Europe yan sa Pilipinas.
Promise lang yan. Kadalasan promise. Eh na naman, negatibo. <laughs> Negative. Alam mo yung mga negatibo? Yan po yung mga taong walang nararating sa buhay. So, sobrang negative. Di ba? Alam niyo yung law of attraction, mga sangkay? Or let's say, faith. Pag may faith ka sa nangyayari, eh, talagang, halimbawa, naniniwala ka na maabot mo yan. Yun talaga yung mararating mo, mga sangkay. Kapag ka naniniwala ka, very positive, malaki ang naitutulong sa fighting spirit ng pagiging positibo, mga sangkay. Ay nako, kung ganito ang takbo ng business investment mula sa ibang bansa, sana wag palitan si BBM. Iyan ang sinasabi ko, mga sangkay. Wag nang palitan si BBM. Guys, alam nyo, sa tingin ko, kailangan po natin ulitin ang topic na to bukas. Abangan nyo, mga sangkay. At dito naman po tayo magbabase sa reaksyon ng maraming kababayan po natin. <laughs> Well, ano po ang inyong opinion? Just comment down below. Meron po tayong YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin nyo po ito ngayon sa YouTube. Kapag nakita nyo na, i-click nyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.